Hanapan mo naman ako ng afam. Pakilala mo naman ako sa mga kakilala mong afam. Yun ang palagi kong naririnig. Pero may tanong ako, bakit afam? Ano ba ang motibo sa puso mo? Bakit afam? No? Kasi para sa akin, parang questionable kasi siya eh. Parang may pagkatapos ng hanapan mo anak ako ng afam, ihanap mo naman ako dyan ng afam. Napaka-questionable, may question na kasunod. Bakit afam? Ano bang motibo mo sa afam? Yun, no? Parang hindi mo matanggap sa sarili mo kung ano ka at kung sino ka. Yun ang ano ko dyan eh, point of view. Parang kung sinasabi kasi natin, baka gusto mo lang makisabay, makitrend kasi uso ang afam. Ganun ang naano ko eh. Oo. Ito lang ha ang tips na maibibigay ko sa inyo. Sa mga gustong makahanap dyan ng totoong tao, bonus na yan kung afam. No? Ang importante, yung taong pahahalagahan ka. Tips ko para makahanap po o makatagpo. No? Mag-expose doon sa maraming afam. Huwag mong hanapin ang afam. Hanapin mo doon ang taong mamahalin ka. At bago mo yan gawin, tanggapin mo ang iyong sarili. Maging totoo ka. Tanggapin mo ang iyong sarili. Nang sa ganun, ang taong makahalubilo mo, tatanggapin ka rin ng buong buo. Ganun lang po, no? Ganun ang maibigay ko na tips. Magpakatotoo ka, tanggapin mo ang iyong sarili. Nang sa ganun, ang taong maging malapit sa'yo, lalapit sa'yo, tatanggapin ka ng buong buo. Yun. Maging totoo ka lang. Sabihin mo kung bakit. Bakit afam yung hinahanap mo. Be realistic. Kung sasabihin mo, gusto ko lang ng afam kasi gusto kong makapunta dyan sa bansa ninyo. Gusto kong magtrabaho din. Be realistic. Kasi yung taong magdadala sa'yo ay siya yung magaguide sa'yo. No? Siya ang magaguide sa'yo. Wala kang alam kung anong meron dito. Siya ang magaguide sa'yo. Kaya be realistic dyan. Yan lang po ang tips na maibigay ko sa inyo. Hindi ko kayo kayang bigyan ng afam, pero kaya ko kayong bigyan ng guidance, ng tips, no? Para hindi po tayo mapahamak. Kasi yung iniisip mo, kung hindi ka sigurado, pwede mo yang ikapahamak.
Sana ito ay makatulong. At huwag po tayong defensive. Huwag niyo sabihin, itong sinasabi ko ay hindi para sa akin. Kaya huwag niyong ibali sa akin yung mga sinasabi ko. Tapos na ako. Kayo papunta pa lang. Itong sinasabi ko, hindi ito makabenefit sa akin. Makabenepisyo ito sa inyo. Yun lang. Maraming salamat at good luck.